YouTube channel, Towad TV. Nandito tayo ngayon guys para i-share ko sa inyo kung paano magkaroon ng YouTube settings ang ating channel, kasi napakarami po talagang small YouTuber yan ngayon na wala pong YouTube settings ang cellphone nila, hindi po nakadaan sila, yung channel nila hindi po nakadaan sa YouTube settings. Napakalaking halaga po guys na yung channel ninyo ay nadaan ninyo sa YouTube settings dahil unang-una, nandyan po yung US dollar guys, magkakaroon po kayo ng sahod kung nakatama yung settings. Pangalawa guys, maka-upload po kayo ng mahabang video. Ganon po talaga yan guys, kasi pag hindi po kayo makadaan sa YouTube settings, hindi po kayo maka-upload ng mahabang video. Maiksi lang po yung video na ma-upload ninyo sa YouTube dahil hindi po kayo naka-YouTube settings. Pangtatlo guys, yung nation guys, kasi kailangan pumunta kayo sa YouTube settings para malagay po talaga sa Pilipinas yung channel ninyo. Tulad ko guys, napakatagal ko ng YouTuber guys, 3 months, magpo 4 months na, naka 1K mahigit na ako subscriber guys. Pero hindi ko alam guys na doon ko pala nalaman nung nakalkal ko na yung YouTube settings ko guys. Doon ko nalaman na ibang bansa pala nakalagay. Nagtataka ako guys, kasi naka-settings talaga yung cellphone ko guys, Philippines po talaga nakalagay. Pero nagugulat ako nung pumunta ako sa YouTube settings, ibang bansa po guys. Kaya nagtataka ako sa aking YouTube studio, bakit may ibang bansa na nanonood sa akin? Yun pala, hindi update sa Pilipinas ni YouTube yung channel ko, doon pala sa bansa na yun dahil doon nakalagay. Kaya mahirap po talaga guys. Hindi naman sila masyado nanood sa channel mo kasi hindi nila naiintindihan yung language mo. Mas maganda kung Pilipino ka, Pilipinas talaga nakalagay guys, kasi naintindihan ng mga Pilipino yung salita natin at may makukuha sila sa iyong content. Kaya kailangan nasa YouTube settings po talaga kayo dumadaan. Hindi po pwede na tayo mga content creator, upload lang upload lang tayo ng video sa YouTube na hindi po tayo nakadaan sa YouTube settings. Dahil ang mangyayari dyan guys, hindi po talaga tayo makakuha ng maraming views. Bakit? Hindi po ina-update ni YouTube sa Pilipinas yung channel natin kasi ibang bansa po nakalagay. Ganun po nangyayari sa akin guys. Napakatagal na akong YouTuber pero ibang bansa pala yung channel ko nakalagay. Kaya sa lahat po ng mga content creator dyan, especially sa mga small YouTuber, advice ko sa inyo, ito po ang gagawin ninyo para magkaroon po ng YouTube settings ang cellphone ninyo, kasi may mga cellphone po talaga guys na kahit anong kalkal mo, hindi po nyo makikita yung YouTube settings sa ibang content creator na nakikita ninyo sa YouTube. Yung ginagawa nila, gagayahin mo sa cellphone mo, Hindi mo magagawa guys. Bakit? Unang-una guys, mura po yung cellphone na gamit natin. Tulad ko guys, nagtataka ako bakit iba yung settings pag kinakalkal ko, hindi po talaga makikita doon sa YouTube. Kaya ang ginawa ko guys, pumunta ako sa computer shop, doon ko pinakalkal yung YouTube channel ko. Nangyayari guys, ibang bansa ang nakalagay at saka wala po talaga lahat. Hindi po talaga naka YouTube settings. Kaya lahat nilagay ko. <clears throat> At saka yung mga nawawalang subscriber mo, makukuha mo na rin doon guys, kasi nandun na lahat. Kailangan talaga guys na doon pumupunta kayo sa computer shop o kaya sa laptop. Kung wala kayong computer shop, malayo kayo sa computer shop, punta ka po kayo sa laptop. Kung sino may mga laptop na kaibigan ninyo, kasama ninyo, kapatid o kaibigan, doon nyo buksan ang inyong channel guys. Pero kailangan guys, kung hindi kayo marunong mag computer shop, hindi kayo marunong mag laptop, kasi may mga content creator ngayon na sanay sa cellphone, hindi sila marunong mag computer, hindi sila marunong gumamit ng laptop. Ang gagawin nyo guys is mag-utos kayo ng tao na yung talagang tiwala kayo, kasi YouTube channel yung nakataya nyo yan guys. Hindi po pwede na kahit sino-sino na lang utusan ninyo na buksan kasi hindi ka marunong, hindi po yan pwede guys. Kaya kailangan mag-utos kayo, yung mga kapatid ninyo na marunong, pamangkin ninyo marunong, o kaya kaibigan na solid talaga na kaibigan guys. Talagang hindi po tayo may scam dyan. Kasi pag may scam po kayo, sayang po yung YouTube channel ninyo. Pag magsahod na kayo, mapunta po sa ibang tao kasi nagtiwala kayo sa taong hindi nyo alam. Kaya kailangan YouTube channel nyo nakataya nyo dyan guys. Kaya kailangan yung totoong tiwala kayo sa tao na